Hello, Cancer, February 2024 love message. Ano nga bang mensahe ang kailangan mong marinig ngayon? Diretsahan. Will be straightforward, maging ano pa man ang inyong relationship status ngayon, single, attached, or married, this message is for you. Anong maiwan natin para sa mga Cancer ngayon? Buhay, pag-ibig, relasyon, message. Cancer. Cancer, Cancer. This month, February 2024, love message. Ano maiwan natin para sa kanila? Ayan, may ilang barahan na umangat dito. The Five of Swords. Alam mo, kanina, parang kanina pa yung nag-a-appear. The Page of Swords reverse. The Five of Pentacles. The Four of Cups. Okay, Cancer. Cancer, Cancer. Alam nyo, medyo may struggle, may difficulty kasi tayo nakikita. Kahit sa inyong mga sarili-sariling pakiramdam lamang ito, okay? Hindi kailangang laliman. Pero if ever mag-apply man po, emotionally, okay, na parang no matter what your relationship status, single, in a relationship, married, again, minsan ang hirap i-deliver ng ilang messages. Para bang, meron kayong, kasi as a Cancer, andyan yung pagiging emotional, extra sensitive, yung inyong mga sensitive soul, okay, umaangat at maaaring umangat ngayong buwan ng pag-ibig ang inyong mga puso, ang inyong mga pakiramdam na hindi naman masama dahil yan yung inyong mga power, yan yung mga strength nyo. Pero sana wag niyong masyadong damahin yung ilang laban na ito or ilang pain. If ever makaramdam kayo ng pain ngayon, this is not the best month para masyadong laliman or masyado kayong ma-attach doon sa emotional side na ito. Again, yan yung mga power nyo, Cancer. Pero hindi nyo man matanggap or may pakiramdam kayo na bakit hindi ito yung ano eh, hindi ito yung deserve ko. Pero bakit hindi ko, ito yung nararamdaman ko or ito yung natanggap ko. Ngayong buwan, Cancer, pinapaalalahanan ka ng mga baraha na it's okay not to be okay. Ayan. <laughs> Narinig niyo ba, guys? Meron kasing lamok. <laughs> Live na live tayo, may lamok. Okay. Natawa <laughs> naman ako. Ang laki kasi, guys. Kasing laki ni Moonchild. Damang-dama ko yung pagbasa ng Cancer bilang may lamok. <laughs> Anyway, yung struggle ay maaaring mag-highlight kasi ngayong buwan when it comes to relationship. Itong struggle na ito ay maaaring mga dalahin niyo rin itong mga nakalipas na. Or meron lang kayong kahit sasabi ko nga simpleng pakiramdam na hindi kayo masyadong okay. Pag nilay-nilayan, ano man ang tinatakbo ng iyong relasyon ngayong buwan, buwan ng mga pag-ibig, pag-ibig, relasyon. Ito halimbawa lamang if in a relationship, couples. Kung hindi kayo makareceive ng something sa inyong mga kapareha na special. Okay? Kasi sa realidad, tayo ay magkakaiba ng posisyon, relasyon. Huwag niyong damdamin. Okay? Huwag niyong laliman. Maring meron din itong dahilan kasi Five of Pentacles ay narito. Kumbaga, yung energy ay medyo may pagka-low. Reversal tayo every time. So, maaaring ito po ay mag-apply sa'yo or sa iyong kapareha. Low yung energy. Pero it doesn't mean na hindi ka nito nakikita or napupuna. Okay? Actually, alam mo na to eh. You've learned so much now when it comes to your partnership, relationship area. And this time, sasabayan na lang yung ilang galaw. Maging positibo man o medyo hindi nyo masyadong bet or magustuhan. Sasabay sa ilang transformasyon pagdating sa pag-ibig. Single man or in a relationship, I will be honest, may pagka-emotional. Aangat ang inyong mga emotional side or extra sensitive ng mga Cancer ngayon. Na okay lang naman, lalo pa ano, single, may pagkakataon na nalulungkot tayo. Ayan, bilang Cancer din po ang Moonchild, the Four of Cups, isang indikasyon na okay lang yan. Again, it's okay not to be okay sometimes. Kahit pa dito kayo, physically, meron naman kayong karamay. Ayan, maglaan ng alone time. Pag nilay-nilay ng buhay, okay lang, kahit kayo lang muna. Andito yung paglaban nyo pa rin. Pagtayo nyo sa inyong mga sariling mga paa sa kabila ng ilang struggle nyo sa buhay, actually financially, emotionally, umaangat dito. Patuloy mong bigyan ng pag-aksyon yung mga nais nyo, Cancer. Okay? Cancer. Okay. First. Want. Wants. Transformation this month when it comes to relationship, meron din eh. Pero hindi nyo kailangan madaliin yung gusto nyong makita or maramdaman pa.
Okay, Cancer. Ayan, may lumilipad. 1 and 1, 11, 11, I am manifesting you. Merong nagpe-pray, merong, sabi ko nga, maging single man po kayo in a relationship. Meron at merong nakatanaw. Meron at merong nagdarasal para sa'yo. Minamanifest ka na nito na sana dumating ka na. Okay? Kasama ka sa mga dasal niya. Single, in a relationship, hindi man ganun kabuo yung enerhiya ngayong buwan, pag-ibig, meron mang ilang challenges sa inyong relationship. Andito yung bago simulain. Andito yung, ito napakahalaga, yung dasal, okay? Ito naman yung pinaka-importante sa relasyon na ipinagdadasal. Ikaw yung wini-wish nito. I am manifesting you. 1 and 1, new beginnings, fresh starts, sa kabila ng ilang challenges sa buhay pag-ibig. Maniwala tayo na meron pang pagbabago patungo sa inyong tunay na destinasyon when it comes to love. Sa inyong mga one, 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 one and only true love. Ngayong February 2024, Love Month, Cancer.